So, ayan guys. Buksan na natin. So, ito na guys. Oh, ayan. Mobile. Naka-ano pa, naka-seal. So, ayan na nga. Dumating na yung relo. So, ayan guys. So, isukat natin isa-isa. So, ito yung black. Oh my God. Ang ganda. Sukat natin yung black. Ayan guys, oh, mura lang to ha. Napakamura lang nito mga mi. Ayan. Nakasealed pa yung pinaka ano niya, orasan. So, isukat naman natin yung ibang color. Ayan, this one. Ayan. Ito naman yung color copy. Brown or pink? Ano bang color nito? Wait lang. Wait lang guys. Ayan. Wait lang. Hirap pag walang ano, walang kasama. Ayan. Ito yung color. O, di ba ang ganda mga mima? O, next. Yung iba namang color. Color cream or beige? Anong color nito? Wala nakalagay na color. So, ayan guys, makikita nyo na saka nyo pa lamang siya tatanggalin yung pinaka-sealed ng, yung pinaka-lock ng battery niya. Siyempre, para hindi nga naman maubos while arriving, naks. Habang hindi pa nadating sa inyo yung mga order nyo. So, ayan guys. O, diba? Ang ganda. O, saan ka pa? Diba? So, madami tong color guys. Parang mga anim yata. Ayan. So, ito yung beige. Hindi ko sure kung choco to or brown. Tapos, ito yung black. Oh, 'di ba? Napakamura lang nito. Less, parang 65 lang yata ito. 65 pesos. Kung ano pang inaantay nyo, mag-check out na kayo sa Yellow Basket.